Game two ng Adelaide kontra Perth Wildcats kasado na at N B L commentator sinabing mismatch kay Kai ang mga player ng Perth na bumabantay sa kanya. Secret weapon ng Wildcats ilalabas na kaya? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Pero bago yan, ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na one x bet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to seven thousand pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na W H O para makuha ang inyong bonus.
Bookmaker Company.
Sa naging unang tapatan ng kupunan ng ating kababayan na si Kai Sotto na Adelaide thirty-sixers kontra sa team naman ng N B A rookie without N B A contract na si Luke Travers ng Perth Wildcats ay nasilat ang mga Sixers. Isang napakalaking sayang na panalo sana yon para sa Adelaide. Kinapos at kinulang lang sila sa adjustment sa mga play ng mga manlalaro nila. Anyway, ganun pa man ay nagpakita naman sa laban na iyon ng pangmalakasang performance si Kai Sotto. Maliban sa kanyang impressive double-double figures na eleven points at eleven rebounds in just twelve to thirteen minutes limited playing time ay nagpamalas din dito ng seven foot three modern big skills. At ang ilang mga skills na ito ay ang nagpahanga sa mga Australian basketball fans na nanood ng live sa venue ng laro. Sa first quarter ay medyo maalat ang simula ng ating pambato, pero makikita natin ang pagiging agresibo nito sa laro. At napansin ko lang sa first quarter ni Kai ay parang galawang veterano na. Ang ginagawa muna kasi ni Kai dito ay kinakapapa niya ang mga galawan ng mga kasamahan nito sa game, especially ang mga bago nilang mga malalaro tulad ni Antonius Cleveland at Kirin Galloway. Kung kaya't pag-akyat ng second at third quarter ay dito na umatake si Kai sa opensa. More on points inside ang ginawa ni Kai sa dalawang magkasunod na quarter. Sa fourth at last quarter ay ayos na sana at nag-init na si Kai. Kaso biglang inilabas ni Coach C J at hindi na ipinasok hanggang matapos ang game. Dahil sa pagkakalabas kay Kai sa mga crucial minutes ng laro ay naging maluwag ang floor para sa mga tirador ng Perth Wildcats na nagresulta ng pagkatalo ng Adelaide. Kung napanood nyo kasi ang whole game ay naging malaking pahirap sa Perth ang presensya ni Kai sa ilalim. Kitang-kita na hindi nakaporma ang mga bigs nila kay Kai. seven foot three ba naman, hindi ba? Mahirap talagang matapatan ito lalo na kung sungkitan sa bola sa ere. Even nga ang mismong commentator ng N B L ng Australia ay nakita ang punto natin na ito ukol sa tapatan ng ilang mga player ng Perth kontra kay Kai Sotto. Ayon sa N B L commentator ay mismatch ang bantayan si Kai sa ilalim ng mga malalaro ng Wildcats.
Aaron down low to Sotto. Mismatch on Blanchfield.
Even nga ang sentro nila na si Oliver Haynes-Brown ay hirap pigilan si Kai. Ngunit ngayong nakita na ng Perth Wildcats ang impact ni Kai sa ilalim ay ipasok na kaya nila ang kanilang mga secret weapon? Dahil para sa mga hindi pa nakakaalam ay may isa pang mahusay na recruit player mula sa U S N C double A ang Perth na hindi pa pinalaro sa preseason nakaraan. Ito nga ay si Brady Manek, isang former U S N C double A champ mula sa kupunan ng North Carolina. Tulad ni Kai ay naging undrafted din ito sa two thousand twenty-two N B A draft. Pero at the same time, pareho din silang mahusay ni Kai. Kung sakali na palaruin ng Perth ito sa laban mamaya ay magiging magandang tapatan ito. Kai Sotto versus Brady Manek. Kaya't mamaya sa Game two ng Adelaide versus Perth Wildcats ay ating sabay-sabay na abangan ang ipapakita ng ating pambato na si Kai Sotto.